May problema yung bata, mga kababayan. Ano ba yung mga pinoproblema mo sa buhay? Ano ba talagang gusto mo? Anong problema mo? Sige, ilabas mo lahat yung problema mo. Huwag mong dibdibin, ha? Lalong makakabigat sa'yo yan. Kayang-kaya mo yan. Bata ka pa, labanan mo yan. Nandito kami, tutulungan ka namin. Hmm? Very good si Lira. Bago kumain, nagpi-pray. No? Sino nagturo sa'yo niyan? Na mag-pray bago kumain?
Tita ko po.
Ay, yung tita mo. Very good. Ah! My God! Sorry. Eh kayo, Riz, ano, sabayan nyo na, sige na. Sabayan nyo na, kain na kayo. Kasi ano, kumain na ako sa bahay. O, itlog, kuha ka itlog. Huwag kang mahiya, ha? Sabi ko sa iyo, huwag kang mahiya. Sige na, damihan mo kain mo para ano, makabawi ka sa puyat pagod. Pagpasensya mo na, hindi pa napagluto ng ano. Mamaya na lang tayo magluto ng ulam.
Parang matigas yung kanin ni Oris. Ha? Dapat na.
Na, okay lang sa'yo?
Opo.
Okay, na, na, nagustuhan mo naman yung pagkain. Okay, basta pag may pagkain, kain lang ng kain, ha?
So, ayun mga kababayan, no? Uh, katatapos lang, katatapos lang namin, ano, uh, nag-almusal. Ta, na. Kagabi lang siya dumating dito sa shelter. At uh, nakaligo na rin si Lyra. Pasuyo, bro. Lyra, Lira.
Ano po? Ano parehas lang po, Lira.
Parehas lang kahit ano.
Opo.
So, ano anong magandang tawag sa kanya? Lira o Lyra? Yung true name mo talaga.
Lyra May National po.
Lyra May.
National po.
Apelyido mo yung national? Paano naging national apelyido mo? Bakit?
Sa, pa, national po kasi yung papa ko.
Ah, apelyido ng papa mo, national.
Opo.
Ibang klase apelyido, no?
Si.
Ha?
Si yung, si yung, si yung.
National.
National.
Ah, national. Kaya nga, okay. So, wala na problema doon. Yan naman na ano lang ang mga kababayan. No? Ay, tabi muna natin to bago tayo mag-usap. Kayo, kumain na kayo, guys. So, ngayon, sana makausap namin ng tatay mo. Yung tatay mo ba, nakakausap pa ba na maayos? Kasi sabi mo nakaraan sa akin, seventy-five years old na. Nakakausap naman.
Hindi na po makakausap sa ano, ng maayos.
Bakit?
Kasi nga po may sakit nga po sa pag-iisip.
May sa ay, may sakit din sa pag-iisip.
Opo, at saka nakakalimutan niya na po yung mga kakilala niya.
Mm-hmm. Ilan ang anak ng tatay mo?
Tatlo po.
Tatlo lang talaga.
Opo.
Sabi mo kasi naghiwalay sila ng mama mo eh.
Opo.
Mula nung naghiwalay sila ng mama mo, hindi na nag-asawa ulit ang papa mo?
Hindi na po.
Pero nung naghiwalay sila, malakas pa yung papa mo, right?
Opo.
Bakit kayo, paanong reason, ba't nagkahiwalay kayo ng papa mo?
Mm, maayos lang po ako sa amin eh.
Lahat kayong magkakapatid, umalis na sa puder ng tatay mo?
Hindi po kami lang po ni ate.
Ay, yung ate, bakit umalis kayong dalawa ni ate mo, ng ate mo?
Ano nga po para magawa po yung gusto sa labas. Maki-jamming po sa friend, ganun.
Hmm. Ano sabi ng papa mo nung umalis kayong magkapatid?
Hindi ko po alam eh.
Hindi naman kayo hinanap ng papa mo? Sa bagay, wala nang magagawa kasi sabi nga niya, may sakit yung tatay niya. Alzheimer?
Sino nag-aalaga sa papa mo?
Yung pinsan ko po, tsaka yung isa ko pong kapatid, andun din po yung tita ko.
Ah, so sila yung nag-aalaga.
Opo.
Nung umalis kayo doon, hindi ba kayo hinanap ng tita mo?
Hinanap naman po.
Oh.
Kaso, nalaman po nila na may jowa po ako. Hindi na, hindi na po ako nila hinanap.
Ah, pinabayaan ka na nung nalaman nila may jowa ka. Pero problema ngayon, pinalayas ka ng jowa mo. Anong tawagan nyo ng jowa mo? Kasi parang hindi maganda kasi na jowa lang ang tawagan kasi naglilive-in na kayo eh. Nung nagsama kayo, anong sabi niya? Anong plano niya sa'yo? Anong plano niyong dalawa?
Hmm. Huwag naka, nakaipon na raw po siya, maghanap po siya ng, ng uupahan po. Yung kami dalawa lang po.
Oo. Tapos,
Tapos ako naman po, pag nakahanap po ng trabaho, tutulungan ko naman po siya.
three years na kayo kamo, di ba? Mga kababayan, fifteen years old pa lang siya nung nakilive-in siya sa kanyang uh, boyfriend. So, thanks po, thank, thankful pa rin kasi hindi pa siya nagkaanak. Kasi sa edad na yan, tapos sa uh, hirap sa financial, pag nagkaanak, mas kawawa ang magiging anak nyo. Mabuti hindi pa kayo nagkaanak, no? So ngayon, anong plano mo ngayon? Ano gusto mo mangyari ngayon? Anong pwedeng itulong namin sa'yo para maging matahimik ka sa isang lugar?
Ano po, gusto ko lang po makapag-aral, makapagtapos, tapos makahanap po ng sarili pong trabaho para makakita po
Okay. Makakita ng?
ng ano po, pera po para makaipon din po.
Okay. Gaya ng sinabi ko kasi sa'yo, bata ka pa. Alam mo, ikaw mismo gagawa ng kapalaran mo. Sana, mula nung umalis ka sa poder ng tatay mo, up to now, ngayon nakita mo na yung difference. Medyo mahirap ano to mga kababayan, pero pasensya na kayo, papaliwanagan kong maigi tong batang to. Mula nung umalis ka sa poder ng magulang mo, nakita mo yung difference, di ba parang wala? Anong nangyari nung mula nung umalis ka sa papa mo hanggang ngayon, anong nangyari sa buhay mo?
Parang mahirap din po. Ano, wala po masyadong na makita na ano, pera.
Hindi po.
Bukod sa mahirap kumita ng pera, ano pa yung mga hirap na pinagdaanan mo, yung mga hindi mo makakalimutan nangyari sa buhay mo? Pwede ba na malaman?
Yung kasama ko po yung jowa ko, ah, nahirapan din po siya kumita ng pera.
Nahirapan.
Nung na-injured po yung paa niya.
Oh.
May extra lang po siya doon sa tubigan.
Um, extra lang sa tubigan.
Eh, ano po, ah, nahirapan din po kami maghanap kung saan po kami titira, kung saan po kami kakain.
Kasi, bata pa kayo. Ngayon, kung sabi mo gusto mo mag-aral, may pangarap ka, kailangan magsikap ka. Kasi, yung kapalaran mo, kapalaran natin, tayo mismo ang gagawa. Hindi yung ibang tao. No? Pero, hindi, hindi yun gusto ko maging sundalo. Hindi agad-agad yan. Kailangan lahat ng mga bagay pinapanalangin kay God at pinaghihirapan. No? Kaya yun, gaya ng sinabi ko, mula nung umalis ka sa magulang mo hanggang ngayon, nakita mo na yung hirap ng buhay. Sakripisyo, hirap, gaya ng sinabi mo, hindi kayo halos magkaroon ng pera. So, ibig sabihin, mahirap bumili ng pagkain. Kumusta naman ang pagkain ninyo? Hindi naman kayo nagpapalagpas ng kain? Siyempre, kung walang pera, mga bata pa kayo. Kumusta naman doon sa bahay ninyo? Kasi sabi mo, nakasama ka sa biyanan mo. Paano yung pagkain nyo?
Ano naman po, maki, hinatian naman po ako ng pagkain ng magulang niya.
Mm-hmm.
Tapos, po, naka-stay in lang po siya sa trabaho niya. Uwi lang po siya kapag tuwing sahod.
So, ba, parang kayo-kayo lang doon sa bahay.
Opo.
Kapatid ng asawa mo.
Opo.
Hindi ba mahirap?
Hindi naman po.
Hindi naman. Pero sabi mo, walang income, walang pera.
No, nung ano po yun, nung time po na na-injured siya.
Na-injured siya. Ang hirap mga kababayan, no? Pero gaya ng sinabi ko sa'yo, ikaw mismo gagawa ng kapalaran mo. Ngayon, ito, pwede kitang tulungan sa sinasabi mong mag-aaral ka. Pero maipapangako mo ba na pag nag-aral ka, pag-aaralin kita, bibigyan ka namin ng trabaho, kaya mo kaya magtrabaho? Siyempre, ibibigay namin trabaho yung accurate naman sa trabaho pambabae.
Kaya po.
Pero, kailangan lagay mo sa isip mo talaga na huwag kang gala ng gala. Okay ba yon?
Opo.
Pero sa ngayon, kasi medyo may trauma ka pa, kailangan mo muna mag-stay dito sa shelter kahit mga five days, three days. Kasi tingnan mo ang payat mo, siguro hindi ka nakakain ng ilang araw or ano. Kailangan palakasin natin yung health mo. No? Kasi kung gusto mo talaga magtrabaho, pwede ka magtrabaho sa company ko, tapos mag-aral. Di ba? Kasi sa bahay may high school malapit. No? High school na siya, no?
Ah, high school. Grade ten. Grade ten.
Grade ten, fourth year. Fourth year. So, tapos mga kababayan, dala rin niya, dala mo yung mga ano mo, yung birth certificate mo.
Opo.
Saan mo nakuha yung birth certificate mo? Bakit dala-dala mo?
Yung sa ano ko lang po sa tita ko po.
Pwede bang makita yung mga papel mo?
Nandun po sa kwarto.
Kunin mo? Okay lang? O sige, kunin mo saglit.
Okay lang po.
Lahat ng papel, dokumento mo, kailangan ko makita. Ah.
Opo.
O sige, kunin mo. Pakuha natin mga kababayan kasi sa bag niya po, ah, nandoon yung kanyang mga ah, birth certificate, I D, para makita natin ma, yung pagkakakilanlan talaga mga kababayan. Kasi nahihiwagaan ako sa batang ito at uh, swerte na lang talaga na nadaanan ng aking team kagabi. No? So sa mga nakakilala, uh, mag-message po kayo mga kababayan para gusto ko rin makausap kung ano talaga ang nangyari, kung paano talaga nagsimula na siya ay nagpagala-gala mga kababayan. Kasi sa nakikita ko, may depression po yung bata. Tapos uh, parang yung mata niya hindi po normal. At uh, sabi niya sa akin mga kababayan kasi, hindi niya na nakita yung kanyang nanay. Tapos yung tatay niya is parang ulyanin na, seventy-five years old. Kaya hindi na sila naalagaan ng kani-kanilang mga magulang. So sabihin na natin mga kababayan, may katigasan ng ulo tong mga batang to. Pero hindi porkit ganun ay pabayaan na. Kung ano pa pwede itulong ng Team Daddy Frankie, as long as kaya namin, gagawin namin. Pero syempre, bago tayo magsimula, kailangan talaga masusing imbestigahan para alam natin kung saan talaga tayo magsisimula mga kababayan, no? <coughs> Kaya, siya, kaya sa mga nandito mga kababayan, sa mga hindi pa nakafollow sa aking Facebook page, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ayan, mangyari po ay uh, pakisupport nyo po ang Team Daddy Frankie para patuloy po tayong uh, makatulong pa sa mga kababayan natin na nangailangan ng tulong. So ayun mga kababayan, no? Uh, eto, andito pa yung mga papel na iniingatan niya. So ibig sabihin, bago pa lang to sa lansangan, kaya mabuti na lang talaga nakita. Kasi pag ito matagal na sa lansangan, natutulog na ito sa kalsada or what, may tendensing mawawala na to.
Roman Catholic siya, oh. Tapos ito yung birth certificate mo, no?
Opo.
Sinsya ka na, malabo na mata. Date of birth, ayan, twenty-eight November two thousand five. So eighteen, tama?
Opo.
Okay. Kumpleto naman ang papel. So makakapag-aral ka. Pwede ka naming i-enroll, no? Pwede pa yon ihabol?
Pasukan na. Ah, naka isang ano na, isang quarter na. Ng exam.
Pero pwede pa.
Well, pwede pa yan. Late na.
Ingatan mo itong mga papel mo, ha? Huwag kang mahihiya sa amin, ha? Pero paano kung halimbawa, mapapanood ng mga kapatid mo, tita mo, ang bidyong ito, kukunin ka na nila, babalik ka dun sa kanila? Okay, very good. Mas maganda pa rin, mas maganda pa rin nakasama mo yung pamilya mo, ha? Kaya mga kababayan, kung sino yung nakakilala at sa mga kapatid po ni Lira, makipag-ugnayan lang po kayo sa amin. Nandito po siya sa aming uh, custody. Pero as long as nandito siya, uh, ibibigay namin at tutulungan namin siya sa abot ng aming makakaya. Lira, ano yung mga mga nagpapagulo ng isip mo? Ano yung mga bagay na hindi mo na gustong mangyari ulit sa buhay mo?
Yung ano po, ah, yung hirap sa buhay. Yung, yung parang wala pong maaabot na ano, pangarap.
Bata ka pa eh. Huwag mong madaliin. Basta magtiyaga ka lang.
Opo.
Ano pa yung mga, ano pa yung mga gumugulo sa isip mo? Kasi sa nakikita ko sa'yo, parang ang lalim ng iniisip mo. Ano yung mga gumugulo sa isip mo? Ikwento mo sa akin para alam namin kung paano at kung saan kami magsimula. Kung mayroon kang uh, uh, dinidibdib, ilabas mo sa amin. Okay lang? Para mabawasan yung bigat na dinaramdam mo. Problema mo ba ang magulang mo, nanay, tatay mo? Sige, kwento mo sa amin.
Wala naman. Wala naman po. Wala naman po yung problema.
Walang problema. So ano yung mga karanasan mo dun sa ano? Ano ba nangyayari sa buhay mo? Yung mga ayaw mo nang balikan?
Yung ano po, mga ayaw ko sa ano, yung nagawa ko po tulad nung ano, na makipag-chat po ko sa iba, tapos imimit ko po agad.
So naisip mo rin na mali yon. So wag mo nang gagawin ulit yon.
Opo.
Bakit kasi nung dinala ka niya sa hotel, bakit pumayag ka?
Kasi po, akala ko po kasi pag-uusapan about business.
Pag-uusapan yung business.
Opo. Kung ano po yung trabaho.
Tapos,
Mas, yun nga po eh. Nung napunta po sa ano, yung maselan po na gano'n.
mm after nun, pagkatapos ninyo, anong ginawa? Iniwan ka na lang.
Hindi po. Binayaran niya po ako, tapos pinatid niya po ako doon sa bayan po para makauwi po ako.
Mm. So, wag mo na wag mo nang uulitin yun, ha?
Opo.
Kasi, the more na lumalayas ka na pagkita-kita ka kung kani-kanino, mapapahamak ka. Hindi mo alam kung anong pwedeng mangyari sa'yo. Mabuti nakauwi ka pa. Di ba? Hindi lahat ng tao. Although yun, kalimutan na natin. Nagpi-pray ka ba kay God?
Opo.
Lagi ka bang nagpi-pray? Manalangin ka lang parati, ha? <coughs> So yun mga kababayan, uh, talagang uh, uh, inaalam ko lang po ang lahat ng pagkakakilanlan at sa palagay ko, hindi pa niya masabi lahat-lahat sa ngayon dahil medyo may trauma pa siya at uh, hindi ko rin alam kung ano po pa talaga. So kailangan siguro pa-check up natin, pero sabi naman niya, gusto niya mag-aral, gusto niya magtrabaho. So hindi pa natin alam kung anong pwedeng mangyari mga kababayan hanggang ngayon kasi wala pa kami nakakausap na mga kamag-anak. Sana uh, may mga makausap kami para alam din namin kung saan. Uh, ano yung sinasabi mo, Rob, na sa papel may depression?
Ah,
Ah, sa Facebook page nila?
oh, sa Facebook na kasali siya sa Anxiety Channel.
Ang tahimik mo eh. Anong gusto mong gawin namin para maging masaya ka?
Ano lang, wala naman po masyado.
Wala naman. May T V dyan, manunood ka. Hmm? Pwede bang tawa? Alam mo Facebook ng tatay mo? O kaya yung tita mo, tawagan namin ngayon. Ano Facebook ng tita mo? Pwede ba tawagan namin?
Ano po eh, Teresita National po.
Pwede tawagan natin tita niya.
Pairam na isang cellphone. Hindi yan yung isa. Yan. Kasi Rob na lang, Rob. Mas malakas yung kay Rob. Sige. Wait lang mga kababayan. Try natin kausapin ang tita niya. Dahil doon sa uh, unang upload namin mga kababayan.
Hanap.
Alin dito? Hanapin mo na. Sa unang upload namin, maraming nagme-message na content lang. Mga kababayan, eto, hindi po kami gumagawa ng mga ganon. Hindi kami kagaya ng mga nakikita ninyo, no? So, totoo po lahat ng nilalabas namin. Kaya gusto natin, ano, gusto kong iparinig sa inyo kung anong sasabihin ng tita niya. Kaya pinapahanap namin kung sana matawagan.
Para ano daw po, para safe daw po ako. Hindi naman po daw ako pumupunta kung saan saan.
So, ibig sabihin, doon ka lang sa loob ng bahay.
Opo.
Parang nakakulong nga.
Hmm.
Hmm?
Kasi, paano mo magagawa yung mga bagay na gusto mo?
Hmm.
Nandun ka lang sa
So, sige, ganito na lang, no? Uh, hanggat hindi ka nakukuha ng magulang mo or mga kapatid mo, open itong shelter, dito ka lang hanggat gusto mo.
Opo.
Pero as long as uh, may kukuha na sa'yo, wala rin problema, bukas ang pintuan. Pero kung aalis ka na at gusto mo talaga, sana magpaalam ka sa amin ng maayos. Ayoko yung lalayas ka, tatakas ka, para alam din ng mga tao, no? Okay? Naintindihan mo ko?
Opo.
Kung gusto mo mag-aral, pwede ka namin tulungan para mapag-aral. Kung gusto mo rin magtrabaho, pwede ka rin namin bigyan ng trabaho na kaya mo. Pero kung gusto mo magpahinga muna dito sa shelter, wala rin problema, bibigyan kita ng budget mo para sa pag may gusto kang bilhin. Ayaw namin ikulong ikaw or what, malaya ka, ha? Ang gusto lang namin kasi, kaya ka ni-rescue ng mga kasamahan ko nung gabing nakita ka nila, kasi ayaw nilang mapahamak ka. Pero gaya ng sinabi ko, ikaw ang gagawa ng kapalaran mo. Pag maglalayas-layas ka, gagala ka parati, walang mangyayari sa'yo. Pa-down ka ng pa-down hanggang sa magiging, uh, hindi natin alam, baka ma, mahuli ka ng mga masasamang loob dyan, hindi natin alam kung anong gagawin sa'yo. Kaya iwasan mo yung maglayas. Mag-stay ka sa isang lugar, sa mga kapatid mo, di ba? Eh kung mahal mo naman yung live-in mo, bumalik ka, makipag-usap ka. Pag-usapan nyo. Pero bata ka pa. No? Hindi ko sinasabing bumalik ka. Kung sa tingin mo saan gaganda ang buhay mo, doon ka. Hindi kita itinutulak ha, hindi kita itinutulak, itinataboy papunta sa boyfriend mo. Ang akin lang kung saan ka masaya, kung saan mo talaga gusto. Pero kung gusto mo mag-stay dito sa shelter, gaya ng sinabi ko, Walang problema, stay ka dyan hanggat gusto mo. Ang ayaw ko lang yung aalis ka na hindi magpapaalam sa amin, ha?
Ano po?
Okay. Nagkakaintindihan tayo. So sa ngayon, ah, bigyan kitang ano, may pera ka?
Ano po, eight, one eighty po meron po.
one hundred eighty.
Opo.
Saan mo kinuha yon? Saan galing?
Doon po sa mismo sa lalaki.
Okay. Oo nga pala, wag na natin. <laughs> So anong gusto mo mga bilhin ngayon?
Yung mga kailangan ko lang po.
Like what?
Yung parang pang ano po sa babae.
Ah, sige, hindi na natin tatanungin. Basta bigyan na lang kita. Kung gusto mo, samahan ka namin. Saan bilihan ba gusto mo?
Kahit dyan lang po sa tindahan.
Ay, dyan, meron?
Opo.
O, sige, bili ka, bibigyan kita. Tapos diyan ka lang, pahinga ka, ha? Okay.
Grabe.
Ha?
Ang laki po.
Malaki. Okay na yan. Ha? Para mabili mo yung... Mga kababayan, kasi sabi niya, kaya siya lumayas, nasasakal daw po siya. Sa edad niyang yan, parang nasasakal siya, nakakulong siya. Gusto niya pong maranasan yung buhay bata, yung parang malaya. So, ibibigay natin sa kanya. Gaya ng sinabi ko, isipin mo kaming mga tatay dito. Nandyan naman yung si Kangkong Girl. Tulong-tulong ka sa paglilinis ng bahay dyan, ha? Pero hindi ka namin pinipwersa, ha, na maglinis or what, hindi kayaya. Anak ka namin, parang ganon. Gusto lang, gusto ka lang namin matulungan. Ipaparam, sige. Ipaparamdam namin sa'yo yung sinasabi mo gusto mo maging malaya. Pag kailangan mo ng pera, magsabi ka lang sa akin. Pero please, yung pera, pakaingatan, pahalagahan, huwag gagamitin sa hindi magandang bagay. Okay? Mayroon pa akong tanong, hindi ko alam kung pwede ito itanong. Ah, gumamit ka ba na ipinagbabawal na gamot?
Hindi po.
Okay, very good. Hindi mo na-try kahit minsan?
Hindi po.
Very good. Huwag na huwag mong susubukan.
Opo.
Masisira ang buhay mo. Ha? Huwag na huwag mong susubukan. Pag may mga tao kang nakitang ganun, lumayo ka sa kanila. No? Dapat kasi, para magkaroon ka ng magandang kinabukasan, magandang future, maipagkaibigan ka sa mga mabubuting tao. Kasi kung ang kaibigan mo, mga ganun, gumagawa na hindi maganda, malamang sa malamang may impluwensyahan ka. Pag ang kaibigan mo mga nag-aaral, matuto ka rin mag-aral. Pag ang mga sinasamahan mo ay laging nagpupunta ng simbahan, Mapapalapit ka kay God. Kung ang sinasamahan mo ay yung mga nagtatambay lang dyan gabi-gabi, malamang sa malamang mapapaasawa ka ng maaga, hindi natin alam kung ano mangyari. Kaya yun yung sinasabi ko sa'yo, ikaw mismo gagawa ng kapalaran mo. Okay? Si God, mahal tayo ni God. Pero sana mahalin din natin ang sarili natin. Sana, huwag mo kakalimutan yung mga payo ko sa'yo, ha? Yung mga payo namin, ha? So, ayun, hanggang doon na lang muna. Okay? Maraming maraming salamat mga kababayan. Sana po ay uh, nagustuhan niyo po yung programang ginagawa ng Team Daddy Frankie. Kaya ng aking sinabi mga kababayan, <clears throat> hindi po ito magagawa ng Team Daddy Frankie kung hindi rin po sa inyong pagsuporta kay Daddy Frankie. Kaya mangyari lamang po, baka hindi pa po kayo nakapollow sa aking uh, Facebook page. Uh, mangyari lamang po, i-follow natin at saka sa aking YouTube channel. At pa-share na rin po yung ating mga upload videos para nang sa ganon ay mas makatulong pa tayo. Shoutout po sa Team Rise Above, headed by Tita Honey S. Magandang araw. God bless po. Baka may sasabihin ka pa sa amin, may hiling ka pa.
Wala na po.
Okay, bye-bye. Bye-bye tayo.
Bye.
Smile ka naman. Ha? Ang ganda mo, huwag ka na kasimangot lagi. Ha? Okay. Salamat, salamat po and God bless. Magandang araw.